Binalikan ko ang isang Korean restaurant sa Quezon City na 16 years nang open. Tagal na, no? Hindi pa masyado uso ang social media nung panahon na yon, pero hanggang ngayon, eh open pa rin sila. Ito nga pala ang Jjang Kkae Korean Restaurant na since 2009 pa. At noon nga daw, eh puro Korean na mga kumakain sa kanila. Pero ngayon, may mga Pinoy na madalas kumakain dito dahil sa mga authentic foods nila na pasok sa panlasa natin ang matitikman nyo. At kung mahilig ka nga manood ng K-drama, eh siguradong nakita mo na tong black noodles sa pinapanood mo. At isa nga ito sa kanilang bestseller na may black bean sauce at vegetable na kung tawagin ay jjajangmyeon. Medyo mabigat yung noodles neto at sila mismo gumawa. Maganda ang pagkaluto dahil medyo chewy siya. Yung sauce neto eh matamis-tamis pero hindi nakakaumay. Para sa akin, may kanya-kanya tayong panlasa, guys. Pero try nyo to, siguradong magugustuhan nyo. At alam nyo ba guys na good for sharing to kasi naikwento sa akin ng staff na may mga estudyanteng naghahati-hati pa para matikman itong kanilang noodles. At kung gusto mo naman makatikim ng dalawang klase ng noodles, ito ang orderin nyo. Jam Jam yon na may jampong na sakto sa maulan na panahon ngayon. May mga sahog siyang seafoods and vegetables. Perfect sa maulan na panahon to kasi yung sabaw neto eh mainit-init na isa-serve sa'yo. Tapos maanghang pa. Spicy to guys ha, kaya sa mga mahihilig sa spicy dyan, try nyo to. Masarap yung sabaw niya, lasang-lasa yung seafoods. Ito naman yung sinabi ko sa una na black noodles. Kaya kung hindi ka makapili sa dalawa, eh ito ang orderin mo. Pinagsama na sa iisang mangkok. Meron din silang kanponggi o spicy fried chicken. Alat tamis pero mas angat yung pagkatamis niya. Tapos maanghang pa. Boneless to guys kaya hindi hassle kainin. Meron din silang tansiyok dito. Mamimili ka kung pork tansiyok o chicken tansiyok. Pero pork ang pinili ko. May kasamang sauce na sweet and sour. Nasa sayo kung ibubuhos mo ang sauce sa meat, pero para sa akin mas okay siyang i-dip para hindi mawala ang pagka-crispy niya. Kahit walang sauce eh may lasa na siya. Masarap papakin, masarap ulamin. May pickle radish, onion at may sauce na black bean paste. Meron din silang steam mando na mas mag-i-improve yung lasa pag sinawsaw mo siya sa sauce niya na toyo, suka at chili powder. Malambot kainin at malasang malasa yung nasa loob niya. Meron din silang japchae na may sahog na vegetable and pork. Ito yung madalas sa mga buffet restaurant eh. Okay rin to guys, malasang malasa dahil sa maraming sahog na nilagay dito. Mainit-init at siguradong bagong luto na mga pagkain ang matitikman nyo dito. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga authentic Korean food, eh try nyo dito sa Jjang Kkae Korean Restaurant. At kung hindi naman kayo makakapunta dito, eh pwede kayo magpa-deliver sa kanila, mag-message lang sa kanilang FB page. Located pala sila sa 103 Kalayaan Avenue, Quezon City. Malapit lang din sa Quezon City Circle at kahilera lang sila ng Kalayaan Plaza. Ilang lakad lang guys, makikita nyo dito ang Jjang Kkae Korean Restaurant. Papasok kayo sa loob ng building, dire-diretso lang. Pagpasok, malinis at maaliwalas ang dining area nila dito. Nga pala guys, nasa Google Map din sila para mas madaling puntahan. Ito naman ang kanilang menu guys. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo. Open sila ng 10:30 AM to 10 PM. Kaya tara, food trip na tayo.
Ito yung napapanood natin sa mga ano eh, Korean drama, mga K-drama, mga black noodles. <laughs> Di ba? Mai-experience ko na ulit. Kasi galing ako dito last time eh. Mga matagal-tagal na rin. Sarap. Grabe. The best talaga to guys. May mga veggies ng halo, eh no.
Sarap. Masusi. Tapos yung noodles, sila mismo gumawa. Matik, chewy. Mabigat sa tiyan to, siguradong solve ka na ito.
Mismo.
Okay yung noodles. Ang sunod naman natin titikman yung kanilang jjampong. Bale, seafoods to na may vegetable, tsaka spicy flavor to. May ano siya, oh. Ano to? Pusit?
Pusit yan, pre.
Pusit. Grabe, hindi tinipid sa ingredients, man. Ano? Okay pagka-spicy niya, guys, sakto lang. Malasa mo yung mga seafoods na nilagay tulad ng pusit. Okay rin yung noodles nila. Sabaw. Grabe. Guys, sakto sa nalalapit na panahon ng tag-ulan. Bagay na bagay ito. Mainit-init tapos medyo maanghang. Hindi, maanghang talaga siya eh. Pero kayang-kaya ko naman.
Yun oh.
Ito yung black noodles, guys, na matik. You know? Chewy. Grabe, mabigat sa tiyan to. Solve ka dito talaga naman. <laughs> Guys, meron din sila ditong japchae. Ito yung ano, yung noodles madalas sa mga ano, sa mga buffet restaurant, di ba? Japchae. Di mawawala to sa mga buffet restaurant eh, itong japchae, oh. Tamis alat. Okay, mas nangingibabaw yung lasa ng tamis. Top. May mga halo na siyang veggies, tapos maliliit na pork. Ito yung pork ko. Top, you know? Guys, meron din sila ditong spicy fried chicken sa Korean, kanpunggi. Ayan. Ito yung kanilang kanpunggi. Ang ganda ng pagkaluto. Manamis-namis yung kanilang fried chicken. Basta guys, ang lasa niya para siyang inihaw na manok. Ganon, ganon yung lasa, yung manamis-namis. Ito naman yung kanilang pork tangsuyuk, guys. Pero kung ayaw nyo ng pork, meron din silang chicken tangsuyuk. Bali pork nga pala yung order namin. Tapos ididip mo yun sa kanyang sauce na sweet and sour. Di ba?
Yun oh.
Yung iba ginagawa nila guys, hinahalo na agad nila tong pork tangsuyuk dito sa may sauce, tapos hinahalo-halo na. Pero mas masarap kasi kung ididip mo lang siya kasi mararamdaman pa rin yung kanyang pagka-crispy. Tikman natin. Ngayon, tatry naman natin na walang sauce. May lasa siya guys, kahit di mo siya ino sa sauce. Pero masasarap siya pag dinip mo siya sa may sweet and sour. Meron din sila dito steam mando. Ayan. Kasi sasawsaw mo siya sa kanyang sausawan. Para siyang siomai eh, no?
Mismo.
Pero ano daw to eh, Korean dim sum. Basta yun na, basta mando to. Tikman natin.
Malaman, oh. Talsikan man. Ito.
So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!